Hi guys! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Uh, tayo ngayon ay mag-i-spray ng Vermitea sa ating mga talong. Sa ating mga tanim na talong. Ito yung Vermitea at ito ay galing sa uh, vermicast. Ang kulay nito ay uh, kulay itim. Galing sa kulay ng molasses. Molasses at saka Vermitea. Ito ay nag, uh, uh, la, nag Uh, lalaman ng million of bacteria or microorganism para pagandahin yung quality ng ating talong. So, kukuha tayo ng one liter. Yan. Lalagay natin dito sa sixteen uh, liters na sprayer natin. Ayan. Yan yung kulay niya. Kulay itim. Kulay ng, oy, may ano. Yan. Yan. Okay. Tayo mag-spray. Ito naman ay ano, hindi nyo ako makitang naka uh, safety gear kasi ito ay ano, uh, natural lang. Dito hazardous kaya hindi na ako nakapag uh, mga gloves at saka naka face mask. Ito ang kagandahan ng uh, mga organic fertilizer. Ayan.
Hindi ako kumuha.
Ayan, spray lang natin sila sa ganyan natin. Ayan. Mm. Yung isang karga, kaya lang isprayhan lahat yung eight hundred na puno. Okay. Okay. Na. Ako na kukuha mamaya, Jillian.
Molasses. Sa tubig ng balon.